Wow. Wow! Sana all maliwanag din eh. Ako'y napadaan lang dito eh. Mga gargar eh. Napadaan tayo sa bagong munisipyo. Ay, wala palang ilaw dito sa bagong munisipyo. Pagdating sa unahan eh, napakaliwanag. Tila parang nagki-Christmas light. Ganito pala, pag malapit na ang Pasko, nagpaparamdam na. Ah, buti pa siya nagpaparamdam. Dito na pala, napadaan ako dito. Ang liwanag nga pala. Ang ganda. Liwanag.